Ang mga Pinoy ay mahilig sa underbone na motor para pang daily ride papunta sa trabaho dahil mas matipid sa gas, sporty ang mga design o yung iba naman ay pinangkarera katulad ng Honda Winner X, Yamaha Sniper at Suzuki Raider, pero wala kang makikita sa daan na may bagong underbone ang Kawasaki. Yan ang mga katanungan sa mga ibang mga riders. Let's go alamin natin ang specs and features ng bagong underbone na motor ng Kawasaki Modenas Z fifteen G T one fifty, panoorin mo hanggang dulo. Alright mga boss, official nang nilabas ng Kawasaki ang bagong underbone na motor na Modenas Z fifteen G T one fifty sa Malaysia, at take note po, ang Z fifteen G T ay fully developed sa Malaysia mismo ng Modenas, kasama ang technical support ng Kawasaki. Hindi ito basta rebadge lang, kaya mayroon assurance ka na matibay din ang makina ng motor na ito. Pag una mo palang makita, ramdam mo agad ang kakaiba sa motor na ito, bubungad sa'yo ang napakaangas na design. Dahil may tindig na parang big bike, ito ay inspired sa Sugomi design. Galing sa D N A ng Kawasaki Z-Series, sa harap matulis ang linya, tapang ang aura, may halong premium na porma at napaka-sporty din ang looks. Sa side view naman ay napakaganda sa paghulma from front to rear, matulis na may pagkabulky ang dating. Sa likod ang kanyang tail light ay nababagay naman sa katawan ng motor. Ang isa sa nagustuhan ko ay ang kanyang turn signal, maliit pero matibay katulad ng Winner X one fifty. Tiyak maraming mga Pinoy riders na mahuhumaling sa motor na ito, kaya ngayon darating na twenty twenty-six mag-ipon ka na kahit nasa one hundred twenty thousand pesos para kaunti na lang madagdag mo kung may kaunting adjustment sa presyo. Ilan kaya ang top speed ng Modenas Z fifteen G T one fifty? Paki-like at comment po para malaman ng ibang viewers natin mga boss. Pagdating naman dito sa makina ng Z fifteen G T ay may one fifty c c, liquid-cooled, dual overhead cam, six-speed manual transmission, four-valve, single-cylinder at fuel-injected engine, na kayang mag-produce ng maximum power sixteen point seven horsepower at nine thousand five hundred R P M at may maximum torque thirteen point five newton meter at seven thousand five hundred R P M. Naka-full L E D headlight, pati na rin ang tail light at turn signal kaya safe ka na sa night rides dahil maliwanag na sa daan. Equipped na rin ito ng assist and slippery clutch para sa smooth ang shifting lalo na sa pagda-downshift. Naka-digital meter panel na rin ito, makikita muna lahat ng impormasyon habang nagbabiyahe ka. May smart key system na keyless at may U S B charging port kaya kahit sa long rides ay pwede kang mag-charge ng inyong mga cellphone. Mayroon na rin itong passing light at hazard light switch na bibihira sa mga underbone. Isa sa pinakamagandang features sa motor na ito ang single-channel anti-lock brake system sa harap kaya dagdag safety sa mga riders sa emergency na paghinto at sa madudulas na daan. At syempre naka-telescopic front fork at rear monoshock. Kaya kahit lubak-lubak ang daan ay komportable ka at naka-upright riding position ka na sa motor na ito kaya kahit sa long rides ay hindi mangangalay ang kamay at hindi sasakit ang likod mo.
Pag upo mo sa Z fifteen G T one fifty, mararamdaman mo agad na well-balanced siya dahil may seat height na seven hundred eighty millimeters. Hindi masyadong mataas, hindi rin mababa. Kaya swak na swak ito sa mga Pinoy riders at may bigat ang motor na ito na one hundred twenty-eight kilo kaya madali at magaan lang i-maneuver. May seventeen inches wheels sa harap at likod with ninety eighty front tire at one twenty seventy sa rear tire. Sakto sa stability at traction, lalo na kung spirited rider ka. May malaki na fuel tank, five point seven liters ang capacity, kaya sapat na sa long rides at lalo na sa daily commute. Ang presyo ng motor na ito ay nasa eight thousand plus ringgit sa Malaysia na pera. O sa peso humigit kumulang sa one hundred ten thousand pesos plus, pero hindi pa ito officially available sa Pilipinas, kung sakaling pumasok ito sa market natin. Abay, siguradong magiging malakas na kalaban ng Sniper one fifty-five, Raider one fifty, at Winner X one fifty. Kung ang hanap mo ay underbone na motor na malakas, malaki ang gas tank at may modern features, ang Modenas Z fifteen G T one fifty ang swak para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang ganitong review ay paki-like, follow and subscribe sa Jimboy Moto Facebook page and YouTube.